Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, one hundred one million pesos na halaga ng kush nasabat sa balikbayan boxes sa Manila International Container Port. Iba't ibang naval operations ng Pilipinas, U S at Japan nagpalakas pa ng ugnayan ng mga bansa sa Indo-Pacific sa katatapos na multilateral maritime event. Philippine National Police at Philippine Task Force on Media Security mas pinaigting ang investigasyon sa pagpaslang kay Johnny Dayang. Special Investigation Task Group binuo na.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Nasabat ng pinagsanib na puwersa ng B O C Customs Intelligence and Investigation Service at Philippine Drug Enforcement Agency o P D E A ang mga balikbayan box na naglalaman ng high-grade marijuana o kush sa isang shipment na galing ng Thailand sa Manila International Container Port kamakalawa. Ayon sa P D E A, nakita ang mga iligal na droga sa isinagawa nilang physical examination sa limang kahon at doon tumambad sa kanila ang one hundred thirty-eight heat-sealed transparent plastic bags ng dried marijuana leaves na may bigat na seventy-two thousand one hundred seventy-eight grams at estimated value na higit one hundred one million pesos. Unang naideklarang naglalaman ng personal na kagamitan tulad ng beauty products, assorted shoes at assorted dress ang mga balikbayan boxes bago nadiskubre ang mga iligal na droga. Nakatakda ng kasuhan ng shipper at receiver ng nasabing mga kahon sa paglabag sa Republic Act nine one six five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two na may penalty of life imprisonment at aabot sa hanggang ten million pesos na multa. Nagtapos na ang Multilateral Maritime Event o M M E ng Exercise Balikatan forty twenty twenty-five matapos ang anim na araw ng iba't ibang complex at coordinated naval operations na nagpakita ng lumalakas na ugnayan at pagkakaisa ng mga bansang kaalyado at katuwang sa Indo-Pacific. Ginanap mula April twenty-four to twenty-nine, twenty twenty-five, ang M M E ay sumaklaw mula Subic Bay hanggang sa Northern Luzon Command Joint Operation Area. Ang naval forces mula sa Estados Unidos, Pilipinas, United States Coast Guards at Japan Maritime Self-Defense Force ay nagsanib puwersa sa iba't ibang maritime activities tulad ng communication drills, division tactics, photo exercises, replenishment at sea, cross-deck landing qualifications, maritime search and rescue operations at gunnery exercise. Ang naval at air assets mula sa Pilipinas, U S at Japan ay nagbigay suporta sa mga operasyon kabilang na ang B R P Ramon Alcaraz, U S S Savannah at J S Yahagi. Ang M M E ay nagpanatili ng commitment ng mga bansang kasapi sa pagpapanatili ng isang ligtas, matatag at patakaran ng batayang International Maritime Order sa Indo-Pacific.
Nagpakalat ang Philippine National Police ng Media Safety Vanguards kasunod ng pagpatay sa veteranong mamamahayag at dating Kalibo Mayor na si Juan Johnny Dayang, eighty-nine years old, na binaril sa loob ng kanyang tahanan sa Kalibo, Aklan noong Martes ng gabi. Kinumpirma ni Presidential Task Force on Media Security Executive Director Undersecretary Jose Torres Junior ang pagbuo ng isang Special Investigation Task Group na siyang tututok sa kaso. Inaasahang magsusumite ito ng ulat sa Pangulo sa loob ng tatlumpung araw. Noong April thirty, kahapon nagtungo si Torres sa Aklan upang makipagpulong sa lokal na media at suriin ang crime scene kasama si Publishers Association of the Philippines o PAPI President Nelson Santos. Nagbigay rin ng briefing ang Philippine National Police Region six sa P T F O M S kaugnay sa pag-usad ng investigasyon. Mariing kinondena ng P T F O M S ang krimen at muling iginiit ang kanilang buong suporta para sa seguridad ng media community sa bansa. Para sa Kidlat News Channel, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.